Handa na ang Community Training and Employment Coordinators o C T E C Congress ngayong araw. Tampok sa pulong ang mga usapin na may kinalaman sa Technical Vocational Education and Training. Si Joshua Garcia sa detalye live. Joshua?
Rise and Shine Pilipinas, Rise and Shine Audrey, nakatakdang idaos ang, ang Community Training and Employment Coordinators o C T E C Congress sa Mimaropa ngayong araw, ikadalawamput pito ng Setyembre. Audrey, inaasahan na mapagpupulungan ng tungkol sa devolution, isang patakaran ng pamahalaan na pinagtibay bilang batas sa ilalim ng Republic Act seven seven nine six noong taon nineteen ninety-four, kung saan inaasahan din na pag-uusapan ng tungkol sa mga Technical Vocational Education and Training o T V E T Centers sa mga lokal na pamahalaan sa bansa. Audrey, pangungunahan naman ng Technical Education and Skills Development Authority o TESDA ang C T E C Congress na idaraos ngayong umaga dito sa Heritage Hotel, Pasay City. Inaasahan naman din na Audrey ang pagdalo ng ilang opisyal ng pamahalaan, gaya ng ilang kawani mula sa mga L G U ng Mimaropa, gayon din ng mga participants mula sa Palawan, Romblon, Marinduque, Occidental at Oriental Mindoro. Kaya sa ating mga ka-R S P, manatili nakatutok dito sa atin sa P T V para sa higit pang detalye sa balitang ito. At yan muna latest. Balik sa iyo dyan, Audrey.
Maraming salamat, Joshua Garcia.